Isang YouTuber, tinotoo ang Hunter Exam Phase 1. Viral ang video ng isang YouTuber kung saan tinotoo nito ang Hunter Exam Phase 1. Makikitang nagtatakbuhan ang mga tao na nakilahok at sumusunod sa YouTuber patungo sa second phase ng Hunter Exam. Ang itsura ng YouTuber na gumaganap bilang examiner ay tila sinadyang pahabain ng bigote na kasing katulad kay Mr. Satotz, isang Ruins Hunter na natalaga bilang 287 Hunter Exam First Phase Examiner. May komento pa nga ang isang netizen na sinasabing kamukha nga pero dapat tinakpan yung bibig. Ang tinutukoy niya ay yung kawalan ng bibig ni Mr. Satotz sa anime series ng Hunter x Hunter. Mapa 1999 version o 2011 version, walang ipinakitang bibig si Mr. Satotz dito. Although ipinakita siyang ngumunguya ng pagkain bago ang huling yugto ng exam, still wala pa din itong bibig. Ang nakikita kong dahilan kung bakit walang bibig si Mr. Satotz ay dahil ganito ang art style nito sa manga series. Siyempre, dito nila ibabase ang itsura ng isang karakter kapag inanimate na nila. Bagamat karaniwang iginuhit siya ng walang bibig sa manga, sa ilang mga panel ng chapter 35 ay makikita ang kanyang bibig. So may bibig pala talaga si Mr. Satotz, hindi lang masyadong ipinapakita. Si Krillin nga walang butas ang ilong eh. Maraming naghahanap ng kabuuan ng video na hinahanap ko din at hinahanap ko rin kung nasundan pa ang trip ng YouTuber na ito, kung natuloy pa ba sa second phase ng Hunter Exam kung saan si Buhara at Menchi na ang magiging examiner. Para sa akin, mas okay ang trip nito kaysa sa trip ng kabataan sa Moscow, Russia, kung saan ginaya nila ang grupo ng Spider at tinotoo ang panggugulo na karaniwan sa mall nila isinasagawa na ginawan ko na din ng video nung nakaraang taon. Mostly puro taga ibang bansa ang gumagaya sa mga eksena or kaganapan patungkol sa Hunter x Hunter. Sobrang lakas ng impluwensya ng anime series nito sa kanila o sadyang inip na inip lang dahil sobrang haba na din ng hiatus nito at kung ano-ano na lang talaga ang pumapasok sa utak nila. Pero bukas, September 4 ay babalik na sa Weekly Shonen Jump ang manga series ng Hunter x Hunter, kaya tuwang-tuwa na naman ang mga fans, lalo na ang mga ka-hunter natin dito sa Pilipinas. Ano na naman kayang bagong pasabog ang hihahain sa atin ni Yoshihiro Togashi? Sama-sama nating abangan ang mga nakaka-excite na pagbabalik ng Hunter x Hunter. Kaya't huwag kalimutang mag-follow, like sa ating page at channel na Mr. Salaysay. I-share na din ang ating mga videos bilang suporta. I-comment ang inyong mga tanong o suggestion na sasagutin natin sa next videos.
Чё?
Sa isang mall sa Moscow, Russia, isang grupo ng mga teenager na nagpakilalang PMC Ryodan ang nagdulot ng malawakang gulo sa isang grupo ng mga kalaban nila. Humigit kumulang 300 na katao ang pinigil ng pulisya. Ang pangalang Ryodan siyempre ay nagmula sa Hunter x Hunter na nakilala din bilang Phantom Troupe o Spider. At karamihan ng mga miyembro nito ay mga nakasuot ng simbolo ng Ryodan na isang gagamba na may numerong 4 na kung titignan natin ay dating numerong posisyon ni Hisoka na ngayon ay posisyong numero na ni Kalluto. Sino kaya ang pinuno ng mga lokong ito? Ang grupo ay hindi nakakatuwa ang PMC Ryodan ayon sa RBC News ng Russia mula noong 24 at 25 ng Pebrero 2023, inaresto ng pulisya ang higit sa 350 mga kabataan na tinatawag ang kanilang sarili na PMC Ryodan. Ang mga kabataan na mula sa grupo ng oposisyon. Ang ilan ay may mga kutsilyo, airgun at gas canister, nagpasiklab ng karahasan sa maraming bahagi ng Moscow, Russia. Mahigit 188 sa kanila ay mga teenager. Ang gobyerno ng Russia ay pinoproblema ang Japanese manga at anime. Ang ilang mga libro at pelikula ay pinagbawalan sa pamamagitan ng korte. Halimbawa, ang Death Note at Tokyo Ghoul ay pinagbawalan sa Russia mula pa noong taong 2021. Lumilitaw na ang Hunter x Hunter ay nagkaroon din ng masamang impresyon sa bansa na nanganganib na maban dahil sa marahas na propaganda. Ayon kay Pravda, isang newscaster, ang mga taga-suporta ng kilusang Ryodan, ang grupo ay lumitaw sa Ukraine. Inaresto din ng pulisya ng estado ang ilang miyembro upang maiwasan ang mga malalaking kaguluhan. Mukhang kailangan natin magpadala ng mga Pinoy na ka-hunter natin upang pigilan ang mga pakulkid na batang ito. Comment mo sa ibaba kung gusto mong sumama sa akin sa Russia. Maraming salamat sa walang sawang patuloy na suporta mga ka-hunter. Kita-kits sa mga susunod pa. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.